Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, N P A arestado sa engkwentro sa Daraga Albay. three point four million pesos halaga ng shabu nakuha sa high-value target sa Lanao del Sur. Ilang lugar sa La Castellana, Negros Occidental binaha ng lahar.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang hinihinalang miyembro ng New People's Army sa mismong kaarawan nito matapos ang engkwentro kontra militar sa Daraga Albay kamakailan. Kinilala ang sospek na si alias Ruben, kuwarenta y siyete anyos, residente ng Purok siyete, Barangay Namantao, bandang alas kwatro ng umaga, nagsagawa ng joint operation ng thirty-first Infantry Battalion at P N P sa boundary ng Barangay Namantao at Barangay Maupi. Na-recover sa sospek ang isang baril at mga bala, kasalukuyang nasa kustodiya siya ng mga otoridad habang nagpapatuloy ang investigasyon sa lugar. Tinatayang three point four million pesos ang halaga ng hinihinalang shabu na nakumpiska ng mga otoridad sa Barangay Sundig, Taraka, Lanao del Sur kahapon. Naaresto ang sospek na si alias Tami o Makar, singkwenta y tres anyos, residente ng Barangay Dimayon, Taraka. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, kabilang siya sa listahan ng kanilang mga high-value target. Ang operasyon ay kinasa ng P D E A Lanao del Sur Provincial Office, katuwang ang forty-fifth Special Action Company ng P N P Special Action Force, fourth Special Action Battalion, first Provincial Mobile Force Company at Taraka Municipal Police Station. Kasalukuyan nasa kustodiya ng P D E A Barn Jail Facility ang sospek habang hinihintay ang inquest proceeding para sa mga kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Hindi madaanan ng kalsada sa sitio Tamborong, Barangay Biak na Bato, La Castellana, Negros Occidental matapos bahain at lamunin ng lahar ang lugar dahil sa walang tigil na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Ayon sa Office of Civil Defense Western Visayas, ang lahar o mud flow ay mula sa abo na ibinuga ng Bulkang Kanlaon noong Mayo trese. Pinapayuhan ang mga motorista na humanap ng alternatibong ruta at iwasang dumaan sa naturang lugar para sa kanilang kaligtasan. Nananatiling nasa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon at mahigpit pa ring ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng six kilometer permanent danger zone. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.